Kay food kay food Harap pa tuon sa camera Som banana Som banana Som banana Som banana Som banana Ano yung numero na yon sa cellphone Ito oh malapit lang Ayun oh parang hindi pa man siya po Malangin, I want to Ani balang. Ibalangin siya. Ano ha, kasi dito mo stop. Uh, okay. Stop. Some mangoes. Some mangoes. Get them. Ang dali Malayo yeah, na but I lahulo, know yun nung ayun nung. Yun na ba yung lahulog? Yun na yung hinog? Meron pa isang hinog siya na rin yelo Pero yellow. Yellow, yellow na siya. Malapit dito? Hindi ko makita. Nag-iisa siya? Okay, pinky promise. Bro. Some banana. banana ma? Show me, show me, show me. Banana. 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 あいいですか